adik <laughs> saya <laughs> nangaring kwarta kay mapasapaso kasi na uh, nay kapalit ice pop kimi hey, ko no mami i will buy some ice pop adya uh, yeah. ging give ni mon money? yes mhm uh -huh. <laughs> Nagkakabit-bit. Ay, do. Dua. Dua. sa kita? Yes. Mm? <laughs> What will you say ka nanay Migila? Nagano ka, ka man ka nanay Migila? Thank you. Uh-huh. Ano yung masarang ka nanay Migila? Naano ka? Dua daw. Isa. Naano ka man pagsaring? Popay. Uh-huh. Tapos? Nanaman I want ice pop. Uh -huh. Mhm, mm nanimigila? -hmm. na Tapos nano ka pa man? Ice pop daw. Mhm. Mm -hmm. Nasaling ka tas pero man ice pop ni mo si rin. Wadaw. Oh, um, mo louder. Wadaw. Mhm, duwa na ice pop. Good job na. <laughs> Maram na. Hmm, I, diba? To nanay ano to? I give the, the, I give the, the money to Nanay Magila. Nanay Magila give me the ice pop. Oh, ah, may to't pagbabay. Nag-i-exchange ka mo. O oh, may da ka gusto paliton ng thrift store. Ah, may ito dapat may, may money the, ka. May da, nanay magila, have Many ice pops. Hmm. May da ka gusto paliton, dapat may da ka money. Kaya kung wala ka money, di ka makakapalit. Ha? Huh? Okay. Hmm. May da at gamit it money. So, dapat mag-school ka maupay. Ma malisim ka kang teacher para pag mahuman ka pag-school, pwede ka na mag-work. Mas kung may da ka work, may da ka na money. If mummy cut this one because I cannot pick the the, the ice pop, mm. can you cut it? Opo. Oh,